Hello po. Magandang araw po sa lahat. Ma'am Maria, thank you, thank you so much po. At ito na po yung napanalunan ko sa Halloween costume po. Maraming maraming salamat po. Thank you, Lord. At binigay niyo po si Ma'am Maria bilang instrumento po para makatulong po sa amin at sa iba pa po. At syempre, maraming maraming salamat po, Ma'am Maria. At marami po kayong natutulungan. More blessings po. God bless po. At lagi po kayong mag-iingat. At syempre, salamat, nagpapasalamat din po ako sa mga judges, syempre, at nagustuhan niyo po ang aking Halloween costume video po at napili niyo po ako. At syempre, maraming maraming salamat din po sa lahat po ng sumuporta, sa mga nag-watch po, sa mga pumunta po, tuwing binababa ko po yung link sa ibang live po. Maraming salamat din po sa aking mga kaibigan, sa aking pamilya, syempre sa lahat po ng mga sumusuporta, sa mga host at co-host po, tuwing binababa ko po yung link po. At thank you, thank you po sa inyo. At nandyan po kayo. At syempre, sa mga lahat po, lahat. Thank you, thank you so much po. At syempre, sa mga walang sawang suporta at walang sawang nagbibigay po ng sponsor para kay Ma'am Maria. Thank you, thank you so much po. At ito pong panalunan ko ay hindi po para sa akin. Dahil humiling po yung aking nanay na bigyan ko siya ng pampabunot po siya ng kanyang ipin. At syempre, sabi ko nga sa kanya, "Nay, suportahan niyo ako. At sana manalo tayo. Pag nanalo tayo, para po sa inyo itong napanalunan ko." At eto na po, ako nga po yung nanalo. Kaya maraming maraming salamat. At Ma'am Maria, malaking tulong po ito para sa aking nanay sa kanyang pagpapabunot ng ipin kasi matanda na rin po siya. Kailangan na rin po kasing mabunot lahat yung kanyang ipin. Kaya thank you, thank you so much po. Malaking tulong po ito para sa kanya. Hindi lang para sa akin, para sa kanya na rin po. Kaya sa inyo to, Nay, napanalunan ko. Thank you, thank you so much po. God bless po lahat. At more blessings po. Ma'am Maria, thank you, thank you po. Naway, ingat po kayo lagi at bigyan pa po kayo ng lakas at malusog na pangangatawan. Ingat po at syempre, salamat din po kay Sir Jimmy. Hello po, sir. Thank you so much po, sir. Ma'am Maria. At thank you, thank you po. God bless.